Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos na i-upload. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. At dahil nakakuha na tayo ng first sweldo natin sa YouTube, maraming salamat po sa tumatangkilik ng aking videos. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. When I was nine years old, na-confine ako sa dalawang ospital. Ang una sa P G H, pero sa hindi malamang dahilan. Kinailangan kong lumipat sa ibang ospital. Pero bago yon, nagstay muna ako sa P G H ng dalawang buwan. Marami akong naririnig na usap-usapan sa ward na tungkol sa mga kababalaghan. Bata pa lang ako, ay may insomnia na ako. Isang gabi, past ten thirty na yon, kinailangan umuwi ni Mama sa bahay namin. Kinailangan umuwi ng mama ko sa bahay namin sa Pasay. Kaya ang nangyari, ako lang ang naiwan sa ospital. Ihing-ihi na talaga ako noon kaya lumabas ako ng ward. Bago ka makarating sa C R, dadaan ka muna sa elevator. Saktong pagtapat ko sa elevator, bigla itong tumunog at bumukas. Halos nanginig batok ko sa sobrang gulat at takot. Pero nurse lang naman pala ang lumabas. Tinitigan ko yung nurse na yon. Sa unang tingin, mukhang normal lang siya dahil may dala siyang tray at mga injections. Nang ibaba ko ang tingin ko, nagulat ako dahil nakalutang ito, as in. Hindi ko malaman kung magsi-C R pa ba ako o tatakbo ako pabalik ng ward. Pero syempre, ang ginawa ko, option two. Tumakbo ako pabalik ng ward at tumigil ako na nasa bandang nurse station na ako at kumalma. Kunwari walang nangyari. Pero sa loob ko, sumisigaw na talaga ako. Bumalik ako ng ward at nagpahinga. Pinilit kong makatulog. Himalang nakatulog naman ako. Ikinuwento ko yun kay mama. Ang sabi niya, baka daw yun ang usap-usapan ng mga night shift na nurses. Namatay daw yung nurse na yon dahil takot gumamit ng elevator. Habang pababa daw siya ng hagdan, dala-dala yung tray na puno ng injection. Aksidenteng nahulog daw ito. Noong Setyembre twenty-three, twenty fifteen, nagtungo ako sa P G H upang dalawin ang aking kaklase na confined doon dahil sa nanganak siya. Unang beses ko nun pumunta sa P G H. Kung tama ang alala ko, nasa kanan ang gusali, yung medyo lumang bahagi. Kaya naghintay ako sa lobby at naghanap ng guard na maaari kong tanungin.
Sinabi ko sa kanya, "Saan po dito ang maternity ward?" Turo ng guard, taas daw, tapos kaliwa sa daanan. Ang haba ng kanyang paliwanag kaya hindi ko na masyadong naalala. Napa-okay na lang ako. Nang ako ay pumunta sa itaas, kaunti lamang ang tao at talaga nakakakilabot sa P G H. May mga parte na walang ilaw at tila abandonada na. Napunta ako sa isang daan na madilim kaya naisip ko sa aking sarili kung tutuloy pa ba ako o hindi. At naalala ko ang mga horror movies na may ganitong eksena. Kaya tumuloy na lang ako at nalampasan ang dilim na bahagi. Pagkatapos ay kumanan ako at madilim pa rin at walang tao. Tila nawawala na ako hanggang sa may nakita akong isang taong nakagown na nakaupo. Nagtanong ako sa kanya, "Miss, saan po dito ang maternity ward?" Nakayuko siya. Nagtanong ako sa kanya, "Miss, saan dito ang maternity ward?" Nakayuko siya kaya't otomatik kong tinignan ang kanyang mga paa. Wala siyang paa. Parang nakalutang sa lupa. Dahil hindi naman ito sumasayad sa lupa at hindi rin nakatago sa gown. Kaya tumakbo ako ng tumakbo hanggang makakita ng isang doktor at nagtanong kung saan ito. At nakapasok na ako sa maternity ward sa likod na bahagi. Sabi niya, "Bakit doon ka nanggaling? Wala namang pumapasok sa pintuan na yan. Puro hospital staff lang dito." Inasahan nilang doon ako manggagaling mula sa visitors gate, ngunit sa likod ako nanggaling. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan ang mga pangyayaring iyon. Ako nga pala si Jay. Nagsimula ang lahat nang pumunta ako dito sa Manila para mag-aral. Noong una, ayos naman ang buhay ko, pero unti-unti itong nagbago. Naaalala ko pa ang bawat detalye. April eight, twenty sixteen. Nasa isang prayer meeting ako. Nakapikit ako at nagdadasal yung pastor namin. Wala ako sa sarili ko. Hindi ko maintindihan yung dasal. Basta, pula lang yung nakikita ko habang nakapikit. Hanggang sa may naaninag akong imahe sa paningin ko. Isang babaeng tumatakbo. Animoy takot na takot. Nakatalikod ito sa akin. Sinundan ko siya sa vision ko. Hindi ko alam kung paano, basta sinundan ko siya nung lumingon siya. Siya pala yung bago kong kaklase. Pagkatapos ng dasal, lutang pa rin ako. Hindi ko alam kung bakit. Pag uwi ko, hindi ko maiwasang mag-isip ng kung ano-ano. Yung nakita ko sa vision ko, na animoy isang sirang plaka na paulit-ulit na nagpe-play sa utak ko. Isang rape scene ba ang nakikita ko? Tanong ko mismo sa sarili ko. The next day, I decided to talk to her. Ayaw kong magtanong straight to the point. I asked her kung may isa ba sa family niya na na-rape o namolestya. At nagulat ako dahil bigla siyang umiyak and she said na muntik na pala siyang ma-rape. Nang malaman ko yon, hindi ko alam kung totoo ba. Hinayaan ko na lang.
Hanggang sa sunod-sunod na ang nakikita ko sa vision ko at lahat ng yon ay tama. Nakakakita ako ng mga nangyari sa nakaraan at mangyayari pa lang sa kasalukuyan. Akala ko gift yun ng Holy Spirit, pero mali pala ako. Kasi dahil sa ability ko, napalayo ako kay Lord. I feel so powerful that time. Para akong may power. June ten, twenty sixteen, nasa church ako noon, kinakausap ako ng leader namin tungkol sa ability ko. Tanong niya sa akin kung nakakatulong ba ito sa akin. Hindi ko masabing oo, hindi ko rin masabing hindi. Bigla akong natumba sa kinauupuan ko. Parang may tumulak sa akin ng malakas. Hindi ko na kontrolado yung sarili ko. Alam ko ang nangyayari sa akin, pero parang may sariling buhay ang katawan ko.
Akin ang katawang ito.
Sigaw ko. Anong sinasabi ko?
Akin lang to. Walang magagawa ang Diyos nyo sa Diyos ko.
Sabi ko ulit.
Parating na kami at isa-isahin namin kayo. Ha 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 ha.
Hindi ko alam kung bakit ko sinasabi ang mga bagay na yon. Ang alam ko lang, para akong lumulutang. Sabi ng ka-churchmate ko, tumayo raw ako at kinalaban ko ang pastor namin. Ang lakas ko raw nun, naglalatin pa raw ako. Nag-iiyakan na sila. Nag-iiyakan na sila sa loob ng church at sabay-sabay na nagdadasal. Pero bigla na lang raw akong natumba at nagwikang.
Andyan na siya! Paalisin ninyo siya! Ayaw ko sa Diyos ninyo! Paalisin niyo ang Diyos ninyo!
Yung mga oras na yon, umiiyak raw ako at tinuturo yung side ng stage. Ang huli ko raw sinabi bago ako mawala ng malay.
Hinuhugot ako ng Diyos ninyo!
Pagkasabing pagkasabi ko raw noon, nawalan ako ng malay. Pagkatapos noon, doon ko napagtanto na ginagamit lang ako ng demonyo. Kaya mag-ingat tayo dahil nasa paligid lang natin sila. Pinapanood lang nila tayo, nasa tabi-tabi lang sila. Pero kahit ganon, merong Diyos na nagbabantay sa'yo. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories nyo, mag-email lang sa y t star vlogs horror stories at gmail dot com.